Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa probinsya ng Prieto Diaz, Sorsogon, matatagpuan ang napakalawak at ubod ng gandang talampasigan. Ito ang Halabang Lapis Sandbar. Ang lugar na ito ay patok sa mga turista dahil bukod sa malinis na tubig, nagkalat pa rito ang sandamakmak na starfish. Lahat ng tao na pumupunta rito, aliw na aliw dahil dito lang daw sila nakakita ng ganito karaming starfish. Dahil dyan, binansagan ang lugar na ito bilang Starfish Island. Madalas na makikita rito ay ang lahi ng chocolate chip starfish. Tinawag itong chocolate chip dahil mukha daw itong cookies. Hmm, parang ang sarap kagatin. Kahit marami na sa inyo ang nakakita ng starfish, sigurado ako na kaunti lang ang nalalaman nyo tungkol sa mga hayop na ito. Marahil ay hindi mo alam kung paano nanganganak ang mga starfish. Siguradong hindi mo rin alam kung paano sila kumain. At totoo ba na may lahing alien ng mga starfish na kayang makapanakit ng tao? Kaya naman for today's video, aalamin natin ang sampung bagay na ngayon mo lang matutuklasan sa mga starfish. Sabay-sabay din nating bubuksan ang katawan ng starfish nang malaman natin kung ano ang nasa loob nito. Pero bago tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Number one. Merong dalawang libong uri ng starfish. Tama ka sa narinig mo, may dalawang libong uri ng starfish ang pwede mong makita sa dagat. Merong mukhang ordinaryo, merong starfish na maraming panusok, at ito naman ang isa na parang lumobo ang katawan sa sobrang katabaan. Kung minsan, meron ding starfish na mataba ang puwet. Dito sa Pilipinas, pwede kang makakita ng ochre sea stars, bat star at leather star. Madalas sa mga starfish ay may limang braso, ngunit ang uri ng six-rayed sea star ay may anim na braso. Kung merong starfish na may anim na braso, meron din naman na sampu ang braso. Samantala ang lahi ng basket starfish ay may hindi mabilang na dami ng braso. Lahat ng starfish ay nagmula sa pamilya ng echinoderm. Hindi totoo na kalahi ito ng mga alien. Sa halip, ang malapit nitong kamag-anak ay ang sea urchin at ang sea anemone. Number two. Pwede mo itong kainin. Sa ibang parte ng Asia, maraming tao ang natutong kumain ng starfish. Ligtas kasing kainin ng starfish at yun ay kung malakas ang loob mo na kumain nito.
The texture is very similar to uni. This part is a little bitter. Oh, that is really good.
Yeah.
Maybe I was supposed to eat the pink part. Oh, no, has a bitter aftertaste.
Kung ikaw ang tatanungin, willing ka bang kumain ng starfish? O isa ka sa kaunting tao na minsan ang nakatikim nito? Kung nakakain ka na ng starfish, paki-comment na lang sa ibaba ng video kung ano ba ang lasa para maikwento mo naman sa amin. Number three. Walang utak ang mga starfish. Ang bawat braso kasi ng starfish ay merong maliliit na galamay na siyang tumutulong upang sila ay makakilos. Ang tawag rito ay podia at ito ang nagmimistulang paa ng starfish. Kung sabay-sabay na gumagalaw ang kanilang podia, kaya nitong buhatin ang buong katawan ng starfish. Kesa sa utak, ang mga starfish ay merong nerve ring sa gitna at radial nerve sa bawat braso. Ang nerve ring at radial nerve ang tumutulong sa starfish para magkaroon ng koordinasyon ang kanilang katawan sa kung ano ang kanilang gagawin. Dahil sa nerve ring, hindi na nito kailangan pa ng utak. Maliban sa wala itong utak, wala ring dugo at puso ang mga starfish. Kaya naman marahil ay nagtataka ka kung paano ito napapakilos ang kanilang katawan gayong wala silang utak, puso at dugo. Para malaman ang kasagutan, dapat mong makita ang kanilang butas sa bandang gitna. Yang bilog na yan, yan ang tinatawag na madreporite. Lahat ng starfish ay merong butas ng madreporite sa katawan. Ang butas ng madreporite ay ang siyang humihigop sa tubig papasok sa kanilang katawan upang gumana ang kanilang mga paa. Yang nakikita mong hugis bilog na konektado sa kanilang paa, yan ang tinatawag na ampula. Kapag napuno ng tubig ang bawat ampula, kusa nitong napapagalaw ang bawat galamay ng podia. Walang dugo ang mga starfish. Ang kailangan lang nilang gawin, humigop ng tubig sa butas ng madreporite papasok sa bawat ugat ng kanilang katawan. Kapag napuno ito ng tubig, ang matinding pressure nito ang kusang magpapagalaw sa kanilang podia. Para mas madali mo itong maintindihan, para itong tube man na gumagalaw dahil sa pressure ng hangin. Kung ang tube man ay napapagalaw dahil sa pressure ng hangin, ang mga paa ng starfish ay napapagalaw dahil naman sa pressure ng tubig. Ito ang sekreto ng mga starfish kung bakit napapagalaw nila ang kanilang mga galamay kahit na wala silang utak, puso at maski na dugo. Eh kaya naman pala obob si Patrick Star dahil wala siyang utak.
It's a giraffe! <laughs> Number four. Merong mata ang mga starfish. Nakikita mo ba yung bilog sa dulo ng kanilang braso? Alam mo ba na yan ang kanilang mata? Sabi ng iba, wala raw mata ang mga starfish pero hindi iyon totoo. Kung ilan ang kanilang braso, ganun din karami ang kanilang mata. Yun nga lang, hindi malinaw ang mata ng mga starfish at sa halip, kakaunting liwanag lang ang nakikita nito. Ang wala sa mga starfish ay ang tenga, kaya hindi ito nakaririnig. Wala ring ilong ang mga starfish. Sa halip na pang-amoy, meron silang chemoreceptor sa bawat dulo ng kanilang galamay. Yang nakikita mong galamay sa dulo ng kanilang braso, ang bawat isa nito ay may chemoreceptor. Ang chemoreceptor ay ang siyang ginagamit ng starfish upang maamoy kung nasaan ang lokasyon ng pagkain. Kapag may naaamoy na pagkain ang kanilang galamay, inuutusan nito ang kanilang katawan na sundan kung nasaan ang lokasyon ng pagkain. Wala ring baga o hasang ang mga starfish. Humihinga lamang ang starfish gamit ang kanilang balat. Sinasagap nito ang oxygen sa tubig para sila ay makahinga. Dahil dyan, maaaring mamatay ang starfish kapag inalis mo ito sa tubig. Yan ay dahil sa hindi nito kayang huminga sa hangin. Kapag nilagay mo sa lupa ang starfish ng limang minuto, maaari itong mamatay. Kaya naman kung may makita kang starfish, hawakan mo lang ito sa tubig at huwag mo silang dadalhin sa lupa. Sayang naman kung mamatay lang ang ganito kagandang hayop. Number five. Kakaiba ang kanilang paraan ng pagkain. Lahat ng mga starfish ay carnivorous. Ibig sabihin, tanging karne lamang ang kinakain ng hayop na ito. Madalas sa kanilang kinakain ay ang mga kabibe na matatagpuan sa sahig ng karagatan. Mabagal kumilos ang mga starfish, kaya mababagal na hayop lang din ang kanilang tinatarget. Yun nga lang, may mga seashells na marunong umiwas sa atake ng mga starfish, kaya kailangan nilang magtiyaga kung gusto nilang makahuli ng kabibe. Kung may nahuling pagkain ng mga starfish, dito mo maoobserbahan ang kanilang kakaibang paraan ng pagkain. Lahat ng starfish ay merong bunganga sa gitna ng kanilang katawan. Walang ngipin ang mga starfish, kaya hindi nila nginunguya ang kanilang pagkain. Sa halip, inilalabas nila ang kanilang bituka. Yang nakikita mong kulay puti na parang plema, yan ang kanilang bituka. Inilalabas nila ang kanilang bituka para ito mismo ang kumain sa laman ng tahong. Kapag nakalabas ang bituka ng starfish, ito ang tumutunaw sa karne ng kanilang kinakain. Sa ganitong paraan, hinihigop na lamang nila ang kanilang pagkain at hindi na nila ito kailangan panguyain.
Sa isa pang video, makikita nyo kung paano inilabas ng starfish ang kanyang bituka para kainin ang laman ng seashell. Mabagal kumain ng mga starfish dahil hinihintay pa nilang malusaw ang kanilang pagkain bago pa nila ito higupin. Sa sobrang takaw ng mga starfish, maski ang ulo ng isda ay hindi nito pinalalampas. Ang mga starfish kasi ay scavenger, kaya kinakain nito ang anumang patay na hayop na makikita nito sa sahig ng karagatan. Kung ang bunganga ng starfish ay nasa ilalim, andito naman sa taas na bahagi makikita ang puwet ng starfish. Dito lumalabas ang kanilang dumi o pupu. Number six. Simple lang ang kanilang anatomiya. Sa bahagi ng videong ito, aalamin natin kung ano ang laman ng starfish. Ang kanilang katawan ay nababalot ng makunat at medyo matigas na balat. Para makita natin ang loob ng starfish, gupitin natin ang dulo ng kanilang braso. Dahan-dahan nga lang para hindi masira ang laman loob. Dito mo makikita na lahat ng braso nito ay may pare-parehong disenyo at nilalaman. Kapag binuksan mo ang gitnang bahagi nito, makikita mo ang bituka o digestive organ ng starfish. Habang ang bawat braso naman nito ay meron ding kanya-kanyang bituka na konektado sa gitnang bahagi ng bituka. Ang tawag rito ay digestive glands. Yan ang parte ng kanilang braso na tumutulong upang malusaw ang pagkain. Ibig sabihin, ang bawat braso ng starfish ay may kanya-kanyang bituka. Kapag tinanggal mo ang digestive glands, makikita mo ang gonads o yung reproductive glands ng starfish. Ang gonads ay ang tumutukoy sa kasarian ng starfish kung ito ba ay babae o lalaki. Kapag tinanggal mo ang lahat ng kanilang bituka, makikita mo ang nerve ring o yung pinakautak ng starfish. Habang ang ugat naman na ito ang kumukontrol sa bawat braso ng starfish. Kapag sinuri mo ng maigi, makikita mo ang bawat piraso ng ampulla. Ang mga ampulla na ito ay ang siyang konektado sa kanilang galamay o yung tinatawag na podia. Number seven. Kaya nilang mag-regenerate. Alam mo ba na kapag naputol ang braso ng starfish, kaya nila itong muling patubuin? Ang tawag rito ay regeneration. Nang dahil sa regeneration, nakasisiguro ang starfish na palaging kumpleto ang kanilang braso. Kung minsan, maski ang kanilang naputol na braso ay kaya rin tubuan ng panibagong katawan. Mahalaga ang regeneration sa starfish dahil kusa nilang pinupunit ang kanilang braso upang makatakas sa kalaban. Kung may ganitong kakayahan ng mga tao, kaya din nating doblehin ang ating katawan.
Kapag merong kalaban na gustong kumain sa kanila gaya ng alimango, kusa nilang ibinibigay ang isang bahagi ng kanilang braso. Sa ganitong paraan, may oras ang starfish na tumakas. Maski ang mga butiki ay may ganitong estilo. Pinuputol nila ang kanilang buntot para matakasan ang kanilang kalaban. Number eight. Kakaiba ang kanilang panganganak. Gaya ng ibang hayop, ang mga starfish ay marunong ding maglabing-labing. Nagmimistula itong sumasayaw sa tuwing nagliligawan. May mga uri ng starfish ang hindi nangangailangan ng sex para lang mabuntis. Ang kailangan lang gawin ng babaeng starfish ay pakawalan sa dagat ang kanyang mga itlog hanggang sa makasagap ito ng semilya. Ang trabaho naman ng mga lalaking starfish ay magpakalat ng sperm o semilya sa kanyang paligid. Kapag nagtagpo ang itlog at semilya ng dalawang starfish, saka lamang mabubuo ang fertilization ng kanilang itlog. Ang tawag sa pagpapakawala ng itlog sa dagat ay spawning. Kakaiba ang proseso ng spawning dahil imbis na ma-fertilize ang itlog sa loob ng tiyan ng babae, nagaganap ang fertilization habang lumulutang sa dagat ang mga itlog. Number nine. Dumaraan sila sa metamorphosis. Kung ang mga caterpillar ay nagdaraan sa proseso bago maging paru-paro, ang mga starfish ay dumaraan din sa metamorphosis. Walang starfish ang ipinanganak na mukha na agad starfish. Kapag na-fertilize ang itlog ng starfish, ganito muna ang kanilang itsura. Ang tawag sa ganitong stage ay bipinnaria. Mukha silang lumulutang na alien. Sa sobrang liit nito, kakailanganin mo pa ng microscope upang makita. Pagkalipas ng dalawang linggo, unti-unting magbabago ang kanilang itsura. Tinutubuan na sila ng katawan na hugis bituin. Ang tawag sa stage na ito ay brachiolaria. Ang bawat isang baby starfish ay merong suot na jacket na siyang nakatutulong sa kanila upang makalangoy. Pagkalipas ng sampung araw, isa-isang malalaglag sa lupa ang brachiolaria. Hinuhubad ng mga starfish ang kanilang suot na jacket dahil simula ngayon, mas gusto na nito ang mamuhay sa lupa kaysa lumangoy. Sa pagkakataon nito, mukha na talaga silang baby starfish. Inaabot pa ng dalawang taon ang baby starfish bago sila lumaki gaya ng kanilang magulang. Meron namang ibang starfish na sila mismo ang nag-aalaga sa kanilang anak. Gaya ng starfish na ito na nasa ilalim ng kanilang katawan nakalagay ang kanilang mga itlog. Yang maliliit na bilog na nakikita mo, yan ang kanilang mga itlog. Kapag napisa ang mga itlog, unti-unti itong magdaraan sa metamorphosis.
Pagkalipas ng apat na linggo, kaya nang mamuhay mag-isa ang kanilang anak. Kusang umaalis ang mga batang starfish sa piling ng kanilang nanay upang sila ay mamuhay mag-isa. Kanya-kanyang diskarte ang mga batang starfish para makakain. Kahit sila ay mga bata pa lamang, may talento na agad ito sa panghuhuli ng pagkain gaya ng kuhol. Siyempre, ang tinatarget lamang nila ay yung kasing liit lang din nila. Number ten. Sila ay mahalaga sa ating mundo. Sa maniwala ka man o hindi, kailangan natin ang starfish sa ating buhay. Kung mauubos ang starfish sa ating karagatan, siguradong magugunaw ang balanse ng ecosystem at apektado tayong mga tao. Isa sa mahalagang trabaho ng starfish ay ang panatilihing mababa ang populasyon ng mga sea urchin. Kung mawawala ang mga starfish, siguradong mapupuno ng nakatutusok na sea urchin ang ating dagat. Bukod pa riyan, ang mga starfish ay scavenger. Ibig sabihin, kinakain nito ang mga nabubulok na patay na hayop na nahulog sa sahig ng karagatan. Gaya ng namatay na sea lion na ito na pinagtulong-tulungan ng mga starfish na kainin at ubusin. Dahil sa mga starfish, napapanatili ang kalinisan ng dagat. Sino mag-aakala na ang nakamamanghang hayop na ito ay merong palang pakinabang sa mundo? Ngayong natuklasan mo ang buhay ng mga starfish, sana ay matutunan mo ring pahalagahan ang mga hayop na ito. Dahil kung tunay mong mahal ang ating dagat, matututunan mo ring irespeto at igalang ang mga hayop na nakatira rito. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Ansari Bantuas. Hello rin kay Ma'am Joanna Marie Royo. What's up kay Perido Ronald Junior Shoutout kina Aina at Aldin Nurilia. Happy birthday kay John Carlo Arroyo Salandanan. At kina Gianna, Valerie, Vladimir at Luis Jade San Gabriel. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!